Yan. Check natin dito. Ayan, may power na. Automatic na siya. Okay. Ito, kakabit lang naman itong mga ground sa body. Hindi ground yun, galing doon. Sa body lang din. Para may magamit lang ito, tatap na lang na may ilaw nito. Kung machicheck kung alin yung gumagana. Okay. And then ito, ayan o, nagana na siya. Kasi parang ano lang, parang GoPro lang siya. Oh. Okay na, Dan?
Okay na daw.
Check natin. Sa main breaker muna tayo mag-start. Tapos ilaw. Check mo na yung mga ilaw doon.
Yes.
Ilaw. And then yung outlet. Outlet din. Yan mga boss, at good morning, good morning. Ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel and din sa ating Facebook page. Check natin tong Block 34. Yung mga electrical natin, and then nabili na natin yung stainless na para sa railings ng hagdan. Okay, kakabit na rin natin ngayon. Check na natin ngayon mga boss. Tara, let's go, samahan niyo ako. Ayan mga boss, at check na natin yung electrical natin. Okay, tatap na natin to ngayon yung electrical dito. Ito yung para sa ating unit, din sa aircon. Same lang din nandyan. Ito, flooring na lang naman to at ito siya yung breaker niya. Ito bala kasi palagyan ng solar. May solar kasi din na generator. Yan. And then ito yung para sa galing natin sa kontador. Iabang natin dito, di safe dito, din naka-automatic. Yung binili ni sir, pag halimbawa namatay ang kuryente, automatic sa generator tsaka sa solar. And then ito, yan. Matititik mo yung kanyang kuryenteng konsumo niya. And then ito, sa breaker anytime pwede magdagdag.
Check muna natin dito sa ano. Yung stainless, nandito na rin naman yung stainless mga boss. Ito yung stainless niya. Okay na rin yung stainless para dito sa ating raillings, kakabit na rin naman. Okay. And then by Sunday o Sabado, pag natapos na to, railings, eh, ano, final na natin yung top coat ng wood plank. Ito. Ito, top coat na top coat naman to. Ito nga pala yung ano, ating floated. Ayan, nakabit na yung floated natin. Ayan, okay na. Ayan, kaya wala pa itong mga ilaw dahil nasikaso pa yung ating mga electrical para sa ating mga ilaw. Okay. Ayan. Ating TV console. Okay na siya. Halos hindi naglalayo yung kulay nun, kulay dito. Okay. Okay na.
Ayan mga boss, at okay na yung ating electrical. Yung mismong galing sa kontador na lang, yung ating itatap dito. Ayan, kakabit na lang natin dito. Okay. And then ito, gamit yung client ng kanilang automatic. Nasa generator, and then sa kanyang solar. Kung halimbawa wala yung generator niya, yung solar, automatic na mag-open. Okay. Ayan, nagpalagay din. Ito yung ating breaker. Okay, 8 lang ang ginamit natin ng mga wire. Ayan, pakalinis natin sa lansan. Ayan dito. Kulang pa naman to, dagdagan na lang ng ibang breaker. Okay, and then ito, sa aircon niya, kulang pa rin. Dagdagan na lang. Importante, mapailaw lang natin itong unit. Yung unit na yun. At ginagamit yung mga ano, at matest na natin dahil pa-turn over na natin yung unit. Okay. Ayan, electrical storage room. Atap muna natin yung kanyang supply galing sa kontador ng Meralco. Okay. Ayan mga boss, natap na natin. Ito, samantala lang muna natin to para may magamit na ilaw. Nag-loose thread yung nasa taas niya. Ang kailangan nito yung bolt on na yung ganyan ng tornilyo niya. Hindi yung ganun niya. Ayan yung tornilyo niya sa tanso. Ayan. Yung bolt on kasi, yan. Ito yung kasi plug in. And then ito, plug in din naman to. Kaso hindi yung kanyang nasa dulo na yan, hindi talaga yung para dyan sa kanya. Pang plug in talaga yung para dito. Yan, iipit mo lang. Ito, naka bolt on lang siya. Bolt on kailangan ito. Same lang din tornilyo niya, parang naisasalpak. Eh, hindi mahigpitan. Kailangan mahigpit yung ating tornilyo para hindi mag-loose. Eh, kaya higpit, eh, tanso lang yung pinagkakapitan. Samantala muna para may magagamit ko natin. Okay. Yan. Check natin dito. Ayan, may power na. Automatic na siya. Okay. Ito, kakabit lang naman itong mga ground sa body. Hindi ground yun, galing doon. Sa body lang din. Para may magamit lang ito, tatap na lang na may ilaw nito. Kung machicheck kung alin yung gumagana. Okay. And then ito, ayan o, nagana na siya. Kasi parang ano lang, parang GoPro lang siya. Oh. Okay na, Dan?
Okay na daw.
Check natin. Sa main breaker muna tayo mag-start.
Tapos ilaw. Check mo na yung mga ilaw doon.
Yan, isa.
Ilaw. And then yung outlet. Outlet din. Yan, check na natin kung may supply na. Okay, ayun na, samantala lang muna para may magamit tayo. Ay, ito, tatakpan na lang naman yan. Ito yung takip niya. Ayan, tatakpan na lang naman yan. Okay, at nalayout na natin. Yung generator dito lang may lalagyan. Paploringan muna natin to. Hindi sa kanyang solar. Yan, may abang naman tayo para sa solar. Okay. Ayan, puno to ng PVC panel mga boss. Oh. Ito, pag flooring yan, yan. Takbo na dun yung kanyang ano. Okay na. Check na yung mga ilaw natin dyan sa mga ano, TV console. Kung nagkaroon na. Check yung mga ilaw. Ito naman, na-check na namin to. Napailaw na rin naman yan. Kaso yung outlet niya lang ang hindi napapailaw. Gawa ng ano. Gawa na yung kanyang outlet eh. Hindi pa naitatap. Eh, naitap na ngayon. Yan, buhay na yung mga ilaw natin mga boss. Ah. Yung sa TV console.
Nasaksak pa yun doon.
May saksa. Ay, saksakan pa pala to sa TV console. Saksak mo nga muna. Tapos, dami, puno pa yung lublob dito. Saksak mo na muna to TV console. Doon mo na lang saksak, oh. Doon sa taas. Ito yung mga sensor natin or yung ating mga gamit dito sa ating mga bolt o 24 volt para sa ating strip light. Okay, and then ito sa mga ilaw, same lang din naman. Lalagyan na lang natin ng switch dito para anytime yung ating step ng hagdan, pwede mong patayin kung ayaw mong paganahin. Lalagyan na lang natin ng switch yan dito. Yan, may ilaw na yung mga outlet natin. Ito, at least ngayon lang naman matetesting itong mga outlet. Gawa ng hindi pa na itatap ng una. Yan, ngayon na itap na natin. Okay na. And then yung ceiling fan nito, sas, may ano na?
Ayaw kong
Yan daw, ceiling fan yan. Okay. Yun.
yung remote yan.
Ang ating ceiling fan, same lang din. Yung sa taas, yan din, ganun din naman. Ginagawa na rin naman yung ating ano dito mga boss. Yung ating railings na stainless. Ayan. Tapos yan, palalagay natin ng libelos para sa ating ano, sensor. Dito natin tatap yung sensor niya. Para pag apak niya. Asan yung sensor mo niyan? Ayun. Ito yung sensor niya. Ito yung mga nailaw na step ng hagdan. Ayan. Stainless, tapos salamin lang naman yan. Lalagay din dito. Tatap na lang naman natin to. Yung toilet bowl na lang naman dito. Okay.
Yan. Ano naman nalagay natin. And then dito, okay na rin naman. At naiwan ko lang kung nakalak to. Yan, bukas. Ito. Yung mga ilaw dito, check na natin. Yan, okay na rin naman. Yan. Okay na rin naman yung mga ilaw. Okay, puro malinis na ang ating ano, ating master bedroom. Ayan, naikabit na rin yung para sa yung ruway natin na mga nandyan lahat yung mga CCTV. Ayan, naikabit na na sir. Okay, CCTV na lang din. Okay, ngayon para sa ating CCTV rin. Ayan. Sa internet na meron na rin. Aircon na lang din naman. Meron din aircon na lang. Okay, mapapaklear na tayo by Sabado. By Linggo siguro, agro ano natin to. I-top coat na natin yung hagdan. Hintay lang natin matapos yung kanyang ano, railing na stainless. Okay. Yan. Okay, ito yun. Ayan mga boss, yan ang ating kunting pasilip. Blk 34 ng lemoubreza Phase 3. Yan ang ating kunting. Yan, nakabit na natin yung supply. Eh, palitan na lang yung doon, yung kanyang breaker na 60 ang amperahe para for safe. Kailangan kasi nahihigpit yung mga tornilyo natin para hindi mag-loose yung ating mga wire. Okay. Next update natin, check natin yung jasmine, dalawang jasmine. By bukas, check natin kung ano sa dalawang ating ma-upload. Okay, hanggang dito na lang at ingat-ingat tayo mga boss. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ito pong Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.